Ayan mga master, good morning po sa inyo lahat. Today is Thursday, episode ano na tayo, 38 sa ating Lalamove serye mga master. Ayan, welcome back sa ating channel. Nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong episode sa ating Lalamove serye. So mga master, medyo tangha-tanghali na, alas 8 na, no, pabiyahe tayo. As usual, half day pa rin tayo mga master. At syempre, naiba na naman yung plano natin. Hindi na kagaya ng December na malakas. So ngayon po, ano na, diskarte na naman. Balik na naman tayo sa pagalingan ng diskarte at pagandahan ng booking na makukuha mga master. So antabay lang kayo kung anong mga mangyayari. Ayan mga master, meron tayong buhay na mano. Dito lang to sa Las Piñas, short booking lang. Mukhang rush. So ano siya eh, 69 pesos lang pero nagdagdag ng 40 pesos. Kaya tirahin na natin. <laughs> Mamaya na tayo kumuha ng medyo malaylayo. Sayang naman to eh, lapit lang. So ayan, pick upin na muna natin to. First pick up, isi-single booking lang natin to kasi ano, malapit lang. Dito lang eh. Tapos ang deliver dyan lang sa loob ng BF. Kaya ayos lang to mga master. Tapos tsaka na tayo maghanap ng booking ulit. Sayang naman, sayang. O, diskarte na lang pag ganun. Pag may mga short booking na mataas ang fare, tirahin na natin kahit single booking lang. Tawagan na natin mga master. Ayan, wala pa. Block 10. Ah! <laughs> Lumagpas pala ako. Ma'am, may ano daw, bayad? 5 pesos. Ma'am, sa ano po ito yung eskwelahan doon? Sa loob ng BF?
Opo.
Okay, okay.
Kuya, ano na lang, paiwan lang sa guard.
Okay, okay, okay.
Magkano nga yun, kuya?
Ano lang po? 109 lang po, ma'am. Sa guard na lang po ito, ma'am. Sige po, ma'am. Ako na pong bahala dito. Okay, so rush natin to mga master kasi nag plus 60 pesos to eh. Nag plus 40 pesos. Malapit lang. Okay yan mga master, ganyan. Kung malapitan lang, walang problema yan. Ito ba yung Las Piñas City Science School ba yon? Ah, dito sa kabila. Okay. Sir, ito po ba yung ano, Las Piñas City Science School? Oo. Iwan ko lang po ito. Dito po. Okay. Kay Bea Cablay. Ayan ha. May record tayo ha. Ayan mga master, meron na naman tayong ano, another pick up papuntang ano to, papuntang ano, Pateros. So plus 30 to mga master. Kaya titirahin na natin to. <laughs> Ganun talaga. Kailangan ng diskarte mga master. Lahat na may additional kunin natin. Meron pang isa dito eh. Papuntang ano, dito wala pang kumukuha. Plus 20 naman.
So, unahin muna natin tong plus 30 na to, pick upin natin. Tirahin na natin to mga master. Ayan o, dito lang to. So, magiging ano to, 167 lahat. Pwede na, Pateros lang naman, malapit lang. Pero syempre, hanapan natin ang kasabay to para ano, para panalo tayo. Block 23 West Proper Arambulo Street. Hanapin natin mga master kung saan to. Hello po. Ma'am, Lalamove po.
Ah, sige po. Antay lang po ha kasi PWD yun lalo.
Ah, okay. Saan po ba ito banda ma'am sa may Block 23 lot?
Yung sa
Okay. Ah, sige po. Andito na po ako. Lalamove po. Opo, Lalamove po. Sige lang po. Sige po, walang problema. Okay lang po. Okay lang po, ma'am. Happy New Year din po, ma'am.
Magkano ba yung damage dyan?
Ah, ano lang po, 169.
One?
169 po. 169. Magkano ba sukli? 130.
Suklian mo lang akong 250 para meron akong pa New Year sa'yo.
Ay, thank you po ah.
Ha?
Grabe.
Basta makarating lang ha.
Makakarating po ito, ma'am. Papunta na rin po ako dun eh.
Kaya ako talaga yan, makarating kuya.
Ma'am, ano po?
Importante talaga yan.
Sa Pateros po ito, di ba? O sige, basta ano po, basta may address at saka may contact number.
Oo, tawagan mo lang dyan si Jess, sekretarya ko yan.
Ah, sige. Ayan. Salamat po ah. Happy New Year po.
Okay, kuya, salamat, pasensya ka na.
Okay. Okay po, <laughs> baka malaglag.
Nalala ko eh.
Actually, 139 lang ito. Yung ano, tapos linagay niya plus 30. So, 169. Ngayon, ang ginawa ni ma'am, ginawa niyang 250. Oh, di ba? Ano pang gagawin natin? I-rush na natin to. Pero sana makahanap pa rin tayo ng ano, kasabay papunta ron, di ba? Pero priority ko to mga master. Makakarating ng ano to, ng mabilis. So, eto mga master, meron na agad tayong ano, meron na tayong booking mga master, papuntang Parañaque. Papunta lang din yan sa may Avida Tower mga master, hanlapit lang sa may SM Sucat. So, sakto naman madadaanan natin. Kaya puntahan na natin to mga master. Ayan oh. Alright, ang ganda ng ano natin. Ang ganda ng latag ng booking natin. Lahat madadaanan. Let's go! Wag lang mali ang pinpoint ng pick up ah. Sana okay lang. So, ito po ay ano to? Plus ano to? Plus 22 <laughs> pesos. Pero okay lang, malapit lang kasi dyan lang sa may C5. Avida Tower sa tapat ng SM Sucat. Eh dadaan naman tayo doon kaya pinick up ko na. So ayan, nagkakahalaga to ng 100 pesos.
Lapit lang. So meron na tayong 470 agad mga master. Unang berada natin. And syempre lahat to i-rush natin to mga master para mabilis tayo makapunta sa ating ano, drop off. Mas mabilis tayo, mas maganda. Hello po. Sir, sa Lalamove po ito, sir. Nandito na po ako sa Block 2 Lot 30. Oo, tama. Mali pala. 35 pala. 35 po ba? Ah, okay, lumagpas ako. Dito po ba sa may parang beige na gate? Nakausap niyo na sir, eh, no? Ah, okay. Okay, sige, sige. Lagay natin sa likod syempre para ano, secure. Alright mga master, so deliver na natin itong dalawang parcel natin, no? Dire-diretso na to mga master. Pagka-deliver natin itong isa, ano na, diretso ko na tong isang ano, diretso ko na tong isang papuntang ano, papuntang Pateros. Nakakahiya naman dun sa ano, sa nagpadala nito. So ayan po, kumita na po tayo lahat-lahat mga master ng 480 pesos. Aba yan. Mali, mali. Tower 6. Dito? Okay. Tower 1. Ano ba yan? Naligo na ako. Boss! Saan ang Tower 6? Ah, doon pa. Okay. Ah, na-drop off na natin, no? At nag-add pa si sir, no? Binigyan tayo ng plus, ano, plus 20 pesos. So, in short mga master, kumita na po tayo ng 500 pesos. So, diretso na natin tong isang ano, isang parcel natin papuntang ano, nakakahiya doon kay sir eh. Ay, kay ma'am pala. So, rekta na tayo sa ano, sa Pateros, no? Tsaka na tayo maghanap ng booking. Alright, let's go mga master. Okay. So, kumita na po tayo ng 500 pesos lahat-lahat. Sarado. Dahil sa mga tip kasama na. Ayan, ang gagawin natin, didiretso na natin tong isang parcel natin, no? So, update ko na lang po kayo kapag nandun na tayo sa Pateros mga master. Okay, back to traffic. Ayan na, nandito na naman tayo sa matraffic na lugar mga master. So, abang na naman tayo dito ng mga 30 minutes. Sir, kung gaano kaburaot to. Buraot na booking. Sobrang daming stop. 1, 2, 3, 4. Apat na stop, magkano lang? 287. Kumuha ka na lang ng apat na booking. Baka malagpasan mo pa yung 287. Grabe, no? Hindi ako kukuha ng ganyan. Huwag kayong kukuha ng ganito mga master, yung maraming stop. Ayan, no? 1, 2, 3, 4. Tapos 287 lang. Sabihin na natin makakuha ka lang dalawang booking. Lagpas na ng 287 yan eh. 'Di ba? Ginawa kang messenger eh. Pasaway itong nagbubook na to para makatipid lang. Kalakaang Maynila, Basaka Dental. Okay? So, tingnan natin mga master ha. Kasi mukhang mali ang pinpoint. Baka dun sa kabila.
Eh, ito na nga mga master. Tama. Doon tayo pinapunta sa likuran eh. Basaka Dental. Ito na yung mga master. Lalamove delivery po.
Nasaan po?
Nandito na po ako sa may Basaka Dental.
Ah, nandiyan ka na, iho.
Opo.
Pinatawag ko yung tao. Hindi mo ba makontak?
Hindi ko po makontak eh.
0945.
Opo eh, tinatawagan ko po. Out of coverage eh. 0945-234-8. Opo, nandito na po ako sa baba.
Nasa ba?
Sa may... Sige sir, sige sir. Okay po, okay po. Okay mga master, we're here. Hindi ko lang matawagan yung ano. Okay. Siya po ba yung ano? Ay, nandito na po yata.
Ay, medyo may edad na yan eh.
Opo, opo, opo. Sige po sir. Okay, ito na po.
Ingat kayo ha.
Sige po, sir. Okay na po. Okay. Alright, quality mga master. Panalo na. Okay. So kumita na tayo ng 250 doon. Isang booking lang. 500 pesos. Di na masama tayong booking, no? Furniture rugby lang po. Ito, pwede. So, puntahan na natin. Malapit lang ito. 900 meters lang, mga master. Meron sana hanggang Imus, 200 pesos. Kaso lang, medyo malayo eh. Lugi tayo doon. Pwede natin kunin yun mamaya kung sakasakaling ano. Pero hindi, hanggang Las Piñas lang tayo mga master. Alright, so tirahin na natin to. Ayan, oh. Meron na tayong booking. Pabalik ng Las Piñas City. So kailangan ano, maganda yung ruta natin. Ito, pwede pa tayong kumuha ng isa pang booking pabalik ng Parañaque, Las Piñas, no? Eh, meron na tayong ano mga master, meron na tayong tatlo, pang-apat na to, no? So yan, kayang-kaya pa natin kumuha ng dalawa nito mamaya. Diskartehan na lang natin. Alright, so let's go, let's go, let's go. Update na lang kayo kapag nandun na tayo sa ating pick up point. Hello po. Sir, Lalamove po. Pick up. Si ano po, si Chris. Nandito na po ako sa may Axe, ano ba to? Axe Store. Boss, pick up ng order. Sana yun? Sana ba tao dito? <laughs> Pick up. Boss, pick up lang. Boss, pick up lang. Kay ano, kay Christine. Yan, kasya na.
Thank you. Ayun, ano, meron na tayong booking. Papuntang Parañaque to. Isang pares lang ng sapatos to. Puntahan na natin. 4 kilometers away lang, pero pwede na to. At least meron tayong kasabay. Alright, let's go, let's go. So ayan, double book ulit tayo mga master. 136 lang ito. Pero pwede na. 136 plus ano, plus 136 plus 149. Hindi na masama, di ba? Meron na tayong ano, magkano? 180, 280. So let's go mga master. Tirahin na natin to. So ayan, update ko na lang po kayo kapag nandun na tayo sa ating pick up. So ayan mga master, nandito na po tayo sa ating pick up point. Ito yata yun eh. Di po nag-o-open yung app ko. Hina ng signal pala dito. <laughs> Kala ko dun sa kabila.
Doon kasi pinipindot kasi mabilis makita pagka nandyan na yung ano.
Madali makita, no? Oo, ayaw mag-open, no? Eh, picturean nyo na lang po. Ano po ito? Parañaque, no? Alright, so ayan mga master. Panglimang booking natin to. Successful. Tirahin na natin to. So let's go mga master. Meron na tayong double book. Papuntang Parañaque at Las Piñas. Okay, let's go, let's go! Ayan, ganda ng booking natin. Ganda ng biyahe natin mga master. Ayaw pa pagbigyan. Ayan oh, galit oh. Uli, aroy. Pambihira, hindi pa binagbigyan oh. Counterflow eh. Wala na naman sasakyan. Ento lang, giniba na naman oh. <laughs> Ganun din naman. Ay nako. Oh, ayan mga master. Malapit na po tayo sa ating ano, sa ating NT Garcia Barbershop. Saan yung barbershop na yun? Nicole. Saan yun? Nicole. Munting Tindahan. Ito na nga. Boss, saan po dito yung Nicole? Nicole, ayun, Nicole Lib Barbershop. Ah, hindi. Mali yata. Wala kasi, hindi ko kasi matawagan eh. Hello po. Ma'am, yung sa Lalamove po ito, ma'am. Hindi, saan po banda ito, ma'am? Nandito na ako sa may, nandito na ako sa may NT Garcia, sa may dental clinic po. Hindi po. Nandito na po ako sa drop off. Opo, ako po yung ano, hindi ko po kasi matawagan yung drop off natin. Hindi yun dito sa may NT Garcia, sa may Parañaque.
Opo, opo. Hindi ko po matawagan yung ano eh, yung drop off. Oh, nandito na po ako ma'am eh, sa ano, sa drop off mismo. Hindi ko siya matawagan eh. Dito po ba si Cha? Ah, unang gate po. Hindi kasi number nila eh. Hindi ko matawagan eh. Tao po. Tao po. Ito sir, bilhin nyo no. Sa kanya. <laughs> Kanya to? Oo, deliver. Tao po, deliver. Tao. Galing pa tong Pateros eh. Ah, ano? Taguig pala. Hindi nga, mali rin yung number niya eh. Mag-aantayin pa ako dito. Abono to. Ano ba? 11:43. Pag alas 12 to, plus 60 na to. Ma'am, ano pong status ng ano natin, ng client natin? Wala pong tao dito sa ano niya eh. Sa bahay niya, ma'am eh. Opo, kanina pa po ako kumakatok eh. Eh, nagdo-doorbell eh. Alam niya po bang may delivery tayo? At saka mali po yung number na linagay niyo, contact sa kanya, ma'am. Incorrect daw yung number. Teka lang, checkin ko po. Mali po eh, nakalagay, hindi ko po matawagan. Sabi ng ano, incorrect. Ano po yan? 0, 09? Okay mga master. So, nagdagdag naman, no? Nagdagdag ng 14 pesos. Ah, pwede na rin kahit pa paano. So, ayan. Punta na tayo ng ano natin, drop off sa Las Piñas. 8 kilometers away na lang mga master. Let's go. Puntahan na natin. Ayan. So, panglimang booking natin to. Hindi, sinabihan ko sila na ano, kung aware sila sa 60 pesos na policy. <laughs> Sa pag nagantay si Lalamove. Ah, pag nagantay si rider. Ayun, sumagot agad. Pambihira yung kung hindi ko pa sasabihan na may penalty, hindi pa sasagot eh. Takot sa penalty pala eh. Alright, so ayan mga master. Punta na tayo sa Las Piñas para sa isa pang ano, drop off. Tingnan natin kung ano, makakakuha pa tayo ng booking mamaya-maya. Ang lupit ng booking na to mga master, oh. Demanding. This is an office chair. Please deliver ASAP. 196. Parañaque to San Pedro. Pambihira, oh. Deliver ASAP, upuan, pambihira. <laughs> I-book nyo sa sedan. Mga loko-loko kayo, ayaw nyo i-book sa sedan yan. Gusto nyo sa motor. Tapos demanding pa kayo, wala namang additional ASAP. Bad trip yung ganyan. Malapit na tayo mga master sa ating drop off. So after ng drop off natin dito, uwi muna ako sa bahay, kakain muna ako. Total, malapit na naman tayo sa bahay. Opo. Ah, ito po ba yung ano, J-Tech? Oo, kay Rarens. Ah, kasama po yan. Boss, nandito yung resibo sa loob. Nandito yung resibo nakaipit. Bali, ano lang, 149 lang. Ayan, so, ayan mga master. Successful po ang ating drop off. Panglimang booking natin to. Dito naman tayo na ng ano, kahit pa paano. Meron na tayong 800 pesos dyan. 700 plus yata. Basta ganun.
So uwi muna tayo para ano, makapagpahinga tayo na saglit. Tapos mamaya balik na lang tayo ulit. Ang ganda na ng momentum natin kanina eh. Isang booking na lang sana. Okay. Yun. Ayan. Salamat, boss. Thank you. Alright, mga master. Quality po. So, let's go home. And then, pahinga tayo. Break time muna. 4 hours ang biyahe natin, no? So, 8, 9, 10, 11, 12. 4 na oras na biyahe. Meron na tayong ano, almost 900 pesos. Pwede pa naman tayo mag ano. Kaya try natin pumick up ulit. Ang dami, oh. Mamaya-maya. Ano muna tayo mga master? Kain muna tayo. Pahinga muna tayo. Ah, inom muna ako ng tubig. Update. Balik na lang tayo mamaya ulit. Balikan ko kayo mamaya. Pag tayo po ay nakabuelo na.